Gustong angkinin ako ng lahat ng kagalang-galang na babaeng masters. Isang system notification ang nagsabi, Sustained Fatal Fire Attribute Spiritual Energy Damage, Fire Attribute Spiritual Energy Resistance, panandang pandagdag 100. Isang system notification ang nagsabi, Sustained Fatal Fire Attribute Spiritual Energy Damage, Fire Attribute Spiritual Energy Resistance, panandang pandagdag 100. Isang system notification ang nagsabi, Sustained Fatal Fire Attribute Spiritual Energy Damage, Fire Attribute Spiritual Energy Resistance, panandang pandagdag 100. Isang system notification ang nagsabi, Acquired Physique, Fire Poison Tyrant Body, kapag tinamaan ng anumang fire attribute na spiritual energy, ang pinsala ay makakabawas ng malaki. Isang system notification ang nagsabi, Sustained Fatal Fire Attribute Spiritual Energy Damage, Fire Attribute Spiritual Energy Resistance, panandang pandagdag 100. Isang system notification ang nagsabi, Sustained Fatal Fire Attribute Spiritual Energy Damage, Fire Attribute Spiritual Energy Resistance, panandang pandagdag 100. Malinaw kay Xiao Nan na ang mga kabaligtarang benepisyo ng curse system ay sobrang lakas para sa kanya. Nararamdaman niyang ang bigat nito ay lumabis na sa kaya ng kanyang katawan. Ibinato niya ang bato pabalik sa loob ng ataol at mabilis itong isinara. Isang system notification ang nagsabi, ang bahagyang pagka-degrade ng kanyang katawan ay halata. Naramdaman niya ang patuloy na erosion ng windfire na spiritual energy. Tumaas ang kanyang fire spiritual root ng 6, ang tibay ng kanyang bone structure ng 4, at ang tibay ng kanyang meridian ng 5. Nagkaroon din siya ng fatal windfire spiritual energy erosion, at tumaas ang kanyang spiritual energy ng 5. Nag-isip si Xiao Nan at nagsabi, bakit biglang bumaba sa mga single digits? Pinag-isipan niya, mukhang pinatibay ng kakaibang batong ito ang aking katawan, kaya pinahina ang mga benepisyo ng fire energy na hinalo sa hangin. Umstep back siya at sinabi, bukas ay ang simula ng mga formal na leksyon sa Pride Hall, at alam kong hindi ako pwedeng magpuyat ng husto ngayon. Hindi makakatulong ang pagmamadali. Babalik ako sa susunod. Makaraan ng ilang sandali, tumalon siya palabas. Habang iniisip niya ito, napansin niya ang isang kakaibang bagay. Weird, kailan ko naman nakuha ang gourd na ito? Samantala, lumapit si Molly at nagsabi, Junior brother, tapos ka na. Nagulat si Xiao Nan. Senior sister. Bakit ka nandito? Sumagot si Molly, syempre, nag-alala ako para sa'yo. Pagkatapos ay inudyukan siya, magsuot ka na ng damit.
Nag-atubili si Xiao Nan at naramdaman ang hiya. "Senior sister, halos hindi pa tayo magkakilala. Hindi ba't medyo malandi?" Binasted ni Molly ang kanyang mga alalahanin. "Ano bang malandi? Punong-puno ang Infernal Wine Cave ng Fire Poison Gale. Baka nadala mo pa ito. Isang routine check lang ito." Nilalaro niya ang isang hibla ng kanyang braided hair. Nagpatuloy siya, "Tingnan mo, tingnan mo, hindi naman ako matatalo." Habang tinatanggal ni Xiao Nan ang kanyang mga damit, lumantad ang kanyang matikas na katawan. Mula sa matigas niyang dibdib at abs hanggang sa kanyang malalapad na balikat, kumikislap ito sa liwanag ng buwan. Napansin ni Xiao Nan na pinagmamasdan siya ni Molly ng may pagkakagiliw. Hindi niya inaasahan na magiging ganoon kaganda ang pangangatawan nito. Paglapit ni Molly, ipinagdikit niya ang kanyang malaking dibdib sa kanya, iniisip sa sarili, kahit na pumasok siya sa kuweba, hindi siya tinamaan ng fire poison gale, at mukhang nasasanib ito sa kanyang katawan. Kakaiba. Naiisip ni Molly. Tulad ng inihula ng tagapagtatag ng sekta, tunay na pambihira ang katawan ng batang lalaki na ito. Ngumiti si Molly sa sarili at naiisip, kapag tinanggap ko siya bilang aking personal na disipulo, hehehe. Hinaplos ni Molly ang matigas na dibdib ni Xiao Nan. Si Xiao Nan ay may mga hinala, lalo na pagkatapos ng kanilang engkwentro sa hot spring. Anong plano ng babaeng ito? Parang lahat ng ginagawa niya ay hindi natural. Nagsimulang magpawis siya at instinctively itinulak ang malambot na kamay ni Molly palayo. Biglang tanong ni Molly, "Junior brother, anong ginagawa mo?" Sumagot siya, "Sino ka ba talaga?" At mabilis na sinuot ang kanyang mga damit. Medyo nalito si Molly at nagsabi, "I'm obviously your senior sister." Sumumpa si Molly sa ilalim ng kanyang hininga, iniisip na natuklasan ni Xiao Nan ang kanyang pagkakakilanlan. Damn, nahulaan ba niya ang aking pagkakakilanlan? Tumawa si Xiao Nan nang nakangiti, "Ito sigurado akong nakadikit mo ito sa akin sa hot spring. Lali ka ba?" Tanong ni Xiao Nan habang inaalis ang gourd. Nabigla si Molly at sumagot, "Sino ang nisili sa'yo? Nag-aalala lang ako na baka mapahamak ka sa kuweba, kaya nag-iwan ako ng kaunting bahagi ng aking divine soul sa gourd upang magbantay. Para wala nang hindi inaasahang mangyari." Pagkatapos, inutusan niya, "Ngayon na tapos ka na, ibalik mo na sakin ang gourd." Si Xiao Nan, may halong pagdududa, ay nagtanong, "Talaga? Hindi ba't ginagamit ito para sa surveillance?" Habang nilalaro niya ang dulo ng gourd, biglang nakaramdam si Molly ng matinding kasiyahan sa dulo ng kanyang dibdib. Nanginginig sa kaligayahan si Molly habang tinatanggap ang nararamdamang kilig. Si Xiao Nan, naguguluhan, ay nagsabi, "Senior sister, anong nangyayari? Masama ba ang pakiramdam mo?"
Sumagot si Molly, wala yon. Dahil okay ka naman, ibalik mo na sakin ang gourd, habang sinusubukang kunin ito mula kay Xiao Nan. Bigla siyang nanukso at hinila ang gourd palayo. Piniga niya ang dulo ng gourd ng madiin at nilaro ito parang wala ng bukas. Si Molly ay nahulog sa kalituhan habang nararamdaman ang matinding kasiyahan sa buong katawan, nanginginig at sumisigaw, "Hey!" Sinubukan niyang magbigay babala, "Brat, huwag mong basta-basta hawakan yan. May trace ng aking divine soul sa loob niyan. Sa bawat galaw mo, parang niyayakap ako sa buong katawan." Tinaas ni Xiao Nan ang kilay. "Senior sister, magpakatotoo ka. Ano ba talaga ang intensyon mo sa akin?" Napabuntong hininga si Molly, napagtanto niyang hindi na siya pwedeng magtago. "Sige na, wala na akong lakas pang magtalo. Lumapit ka, ibubulong ko sa'yo." Habang umupo siya sa lupa, hindi na kayang tiisin ang kasiyahan. Lumapit si Xiao Nan, naguguluhan, at tinanong, "Sino?" Bigla siyang sumugod patungo sa kanya, at nagulat si Xiao Nan nang makita ang malaking malambot na dibdib ni Molly nang malapitan. Piniga siya nito gamit ang dibdib at sinabi, "Ako ang iyong martial grandmother." Ngumiti si Molly. Grand-grandmother, napamulagat si Xiao Nan, hindi makapaniwala. Hindi ko kaya huminga. Si Molly, pilit na pinipigilan ang pagtawa, ay pinagalitan siya, "Brat. Gusto mo pa bang maglaro?" "Eh, hindi na eh." Nag-aalalang sagot ni Xiao Nan, napagtanto niyang lumabis na siya. Iniisip ni Molly, kung hindi lang ito ang batang ipinanganak sa hula ng tagapagtatag ng sekta, matagal na kitang ipinadala sa kabilang buhay ng isang suntok. Nagpatuloy siya sa isang seryosong tono, "Jeye, tigilan mo na ang pagpapanggap. Hindi ka mamamatay." Kinuha ni Molly ang gourd at umalis, sinabi, "May klase bukas. Magsiuwian ka na." Habang tinatangkang umupo at huminga ng malalim, sinabi ni Xiao Nan sa sarili, "Senior sister, napakabigat." Pagkatapos ng ilang oras, sa Pride Hall, nararamdaman pa rin ni Xiao Nan ang mga epekto ng kanyang pagkikita kay Molly. Wala siyang tulog at nahihirapan mag-concentrate. Sinabi niya sa sarili, hindi ko pa rin alam kung saan galing yung baliw na babaeng iyon kahapon. Halos hindi ako nakatulog. Habang nagpapanggap siyang nagme-meditate, talagang nagtatangkang makapagpahinga. Isang system notification ang nagsabi, Idling Cultivation Spiritual Energy Panandang Pandagdag 5. Isang system notification ang nagsabi, Idling Cultivation Spiritual Energy Panandang Pandagdag 5. Ang guro, na bumati sa kanya, ay seryoso ang itsura. Maligayang pagdating sa Pride Hall. Isa ako sa mga guro na mangangasiwa sa pagsusulit ngayong buwan. Tawagin niyo akong Instructor Niyo. Sabay-sabay silang sumigaw, "Instructor Niyo, magandang araw." Nagpatuloy ang guro, ang landas ng cultivation ay nangangailangan ng talento, talino, tiyaga, at swerte, walang pwedeng kulang.
Ngayon, magsisimula ako sa pagtuturo ng elemental counterplay ng spiritual energy ng isang cultivator. Ngunit bago makapagtuloy, ang pansin ni Instructor New ay napunta sa isang estudyante sa likod. Xiao Nan. Natutulog sa klase ko, may problema ka ba sa pagtuturo ko? Malabo ang mata ni Xiao Nan at sumagot, wala po, hindi po. Magaling po ang pagtuturo. Instructor New, huwag mong ibaba ang sarili mo. Mangyaring magpatuloy. Sinabi niya sa sarili, kailangan ko lang magpahinga para matuto ng maayos. Si Qian Duo Duo, na nasa likod, ay nagsabi, ang basura ay basura pa rin natutulog sa ganitong kahalagang klase. Akala mo ba pwede kang magpabaya sa Pride Hall dahil inaprobahan ka ng sekta? Hindi mabubuo ang inutil na puti. Dapat ka sa Grassroot Hall. Maglaho ka na. Habang nagpapatuloy ang leksyon, mumurming sinabi ni Instructor New sa sarili, magaling, sobrang galing. Kaya pala ganun, tapos ipapakita ko sa kanya ang pagkakaiba nila. Ang Pride Hall ay hindi para sa mga tamad na katulad mo. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.